Sa mga pangenot na bareta, labi P100,000 kantidad nin shabu, nasamsam sa buy-bust operation sa Iriga City. Construction worker nabutod sa Bagasbas Beach sa Camarines Norte. Grassfire nagbungkaras sa banwaan nin Libmanan. Iligal na badil asin mga bala, nakumpiskar sa sarong empleyado kan LGU Aroroy, Masbate. Walong kaharungan sa Masbate City, natumtom nin kalayo. Asin, pinaka-primerong Bicol Loco Festival, nag-arangkada na.
Maray na hapon, Biyernes, ikatulong aldaw kan bulan nin Mayo, taong 2024. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, sospek sa pagpapalakop sa buot nin iligal na droga, arestado, labi P100,000 kantidad nin shabu, nakumpiskar. Si May Arango sa bilog na detalye.
Nakakulong na ngunyan sa Iriga City Police Station ang 20 anyos na lalaki na sospek sa pagpapalakop nin iligal na droga. Binisto ni Police Corporal John Paul Buaquiña kan Iriga City Police Station ang sospek, na si alias Mike kan Bitano, Legazpi City, na pigkukonsiderar na street level individual. Naaresto ang sospek sa Pinaglabanan Street, Zone 7, Barangay San Agustin, Iriga City, hapon kan nakalihis na Lunes, Abril 30. Nakuha sa posesyon kan sospek ang labi 15 gramo nin shabu na nagkakantidad nin 103,445.68 pesos.
Wala na pong maapektuhan na mga kabataan. Malaking tulong din po ito. At sa tulong po ng ibang ahensya po, ang Iriga City Police Station po ay nagpapasalamat.
Naaresto ang sospek kan pinagsarong puwersa kan Camarines Sur Police Provincial Office Anti-Narcotics, Police Intelligence Unit, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Iriga City Police Station asin Philippine Drug Enforcement Agency Camarines Sur.
Yung mga taong nai-involve po sa mga ganitong gawain ay habang maaga pa po ay itigil na para maiwasan ang mga ganitong pangyayari. Kasi kawawa naman po yung pamilya na mauulila, pamilya na maapektuhan.
Nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Dead on arrival ang sarong construction worker na nabutod sa Bagasbas Beach sa Daet, Camarines Norte. Ang bilog na detalye, ihahatod ni Regine Bue.
Dai na sinwerte pang mabuhay ang sarong lalaki kan mabutod sa Bagasbas Beach sa Purok 3, Barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte, alas 5:45 nin hapon kan nakaaging Miyerkules, Mayo 1. Binisto ang biktima na si Mel Baliwag, 33 anyos, construction worker, may agom asin residente kan Barangay San Juan, Baao, Camarines Sur. Sigun kay Police Captain Leon Garfin Jr., ang Deputy Chief of Police kan Daet Municipal Police Station, huli ta mayong laog sa trabaho, nagpasiriring sa nasambit na kadagatan ang biktima kaiba an saiyang mga barkada. Ang dapat kutang maugmang pagkararigos, nauli sa trahedya.
Doon sa boundary niya ng Daet Mercedes ay may ilog doon, yung ilog tapos connected na siya sa dagat, kaya may tulay doon na mataas, doon siya sa may parting yun naligo. Kaya ang current doon ng tubig medyo umiikot, no, medyo mapanganib doon talaga para sa pagsiswimming.
Naghagad man kuta nin akoder an mga pag-iriba kan biktima sa MDRRMO asin Daet MPS na tulos man kutang nagresponde kaiba ang Philippine Coast Guard asin Maritime Police Personnel. Alas 6:50 na nin banggi kan ma-recover ang hawak kan biktima matapos ang pagkakabaretang pagkakawara alas 5:45 nin hapon kan nasambit na aldaw. Pigdara pa man kuta an hawak kan biktima sa ospital alagad pigdeklara man sanang dead on arrival.
Sang-ayon doon sa mga interview doon sa mga kwan, mga kasama niya, eh, medyo marunong naman lumangoy. Kaya lang sa kasamaang palad, eh, medyo yung nadala nga siya ng current.
Katakod kaini, patanid kan otoridad sa publiko lalo na sa mga may planong magkararigo sa dagat ngunya na tag-init, na iwasan ang pagkarigo sa hirarom na porsyon kan dagat lalo na kung dai man kaaraman sa paglangoy. Iwasan man daa ang paglangoy lalo na kung nakainom nin alak. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Grassfire nagbungkara sa 4 hektaryang kadagaan sa Libmanan, Camarines Sur. Nagbabalik si Regine Bue.
4 na hektaryang kadagaan ang apektado kan nagbungkaras na grass fire sa barangay Candami, Libmanan, Camarines Sur, mag-aalas 11:30 nin ugto kan nakaaging Abril 30. Sigun kay Fire Officer 2 Patrimal Maravilla kan Libmanan Fire Station, basado sa saindang inisyal na investigasyon, nagluluwas na posibleng an napabayaan na pigsusulong mga duot sa nasambit na lugar ang kausa kan kasulo. Dai man pighahali kan BFP ang posibilidad na kausa man ini kan labing init na panahon.
Po, dai mi lang po kaya maano na kung tinuyong suloon or accidentally kasi po ito po kayang lugar na ito is isolated po, dai man po siya istara ng tao, dikit lang nag-aaragi. And naabutan man po dapat tong sarong may sadiri duman nakatae, dakula na si kalayo.
Kabali sa mga naapektaran kan grassfire ang mga pananom digding kugon grass, mga puon nin rambutan asin ang sarong payag-payag. Sa ngunyan, pigaaram pa kan Libmanan BFP kung pira ang kantidad kan winalat na danyos kan kasulo. Mayo man na nakulugan o ibang nadamay sa insidente na uminabot sa primerong alarma.
Po sa publiko, lalo-lalo na po sa itong mga daga na open field po. Di po kita masanay na itong imbis na gagabihan ka, susuloon pa. Mas madali po baga kaya na proseso ang ginigibo ninda. Iyo po yan si unattended open flame, clearing of agricultural land, yung ginigibo ninda kalaklan. Sinusurlo talaga ninda. So kung pwede po, di po kita magagibo kayan. And bawasan pa rin po ang magparagagatong ng mga basura.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Maniba-ibang grupo nagpatiribayan sa street dancing competition kan Bantayog Festival ngunya na taon. Siripon ta an mga eksena sa istorya ni Jennifer Pulinar.
Dai nanggad nagpahuri an kada delegasyon na nagbale sa Grand Festival Parade asin Street Dancing Competition para sa ika-20 selebrasyon kan Bantayog Festival kan nakaaging Miyerkules, Mayo 1. Apwera sa makukulor na mga gubing asin props na nagtatampo kan saindang kanya-kanyang festivals, nagpagarayunan man ang Festival Queens kan kada grupo. Siring ni Queen Mashan Luciana kan Rahugan Festival sa Banwaan nin Basud.
Super saya po kasi nagkakaroon po kami ng chance to show our talents po sa pagsasayaw and pakita rin po yung kahalagahan ng nire-represent po ng municipality. So yung Rahugan Festival po is about po siya sa nyog and yun po yung nire-represent po ng municipality ng Basud.
Pinuunan ang aktibidad sa Central Plaza pasiring sa Kapitolyo kan Daet. Pigbida sa aktibidad kan Banwaan nin Vinzons an saindang Tacoban Festival. Pigbida man kan Banwaan nin Panganiban an saindang Mambulawan Festival. Banwaan nin Basud para sa Rahugan Festival, Mercedes para sa Kadagatan Festival, Paracale para sa Pabirik Festival, Labo para sa Busigon Festival, San Vicente para sa Mananap Festival asin Pinyasan Festival naman para sa Banwaan kan Daet. Sa huri binistong kampyon ang Pinyasan Festival kan Banwaan nin Daet.
One of the most reason po kaya lang kami sumali, syempre, is manalo po ngayong taon dito sa Bantayog Festival po.
Mas tinodo po namin yung ano po namin, yung step po na choreography po namin, and yun po, worth it naman po. Kaya naka-overwhelm po masyado po.
So, worth it naman yung nanalo kami. Lalong-lalo na yung pag nakita mo yung mga dancers ko, props men, lahat ng staff, sobrang saya. Wala mapaglagyan.
Pinasalamatan man ni Camarines Norte Governor Ricarte Padilla asin kan Tourism Officer kan probinsya na si Mariano Palma ang gabos na partisipantes. Asin mga nagtaraba ngani maging matrayumpo ang selebrasyon ninda ngunya na taon kan Bantayog Festival.
Sa pagkakataong ito, Ito na siguro ang pinakamaraming taong uma-attend sa atin pong mga programa. Ako po, naniniwala kami ni Vice Governor, sa inspirasyon ng Bantayog, ang bagong Cam Norteño ay mga disiplinado at produktibo.
Ito para maisulong natin ang ating turismo dito sa ating lalawigan. Alam niyo naman, ang mga activities na ito invites tourists to come and visit the place. Maraming maraming salamat muli sa aming mga sponsors, sa lahat ng tumulong. Ako Bicol, wow! Saludo ako sa inyo. Next year, we will be partner again. Ako Bicol, wow! Ang init ng pagtanggap namin sa inyo at ganun din kayo.
Mientras tanto, binisto man bilang Queen of All Queens an Reyna kan Pinyasan Festival. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Iligal na badil asin mga bala, nakumpiskar sa sarong empleyado kan LGU Aroroy, Masbate. Walong kaharungan sa Masbate City, natumtom nin kalayo. Asin pinaka-primerong Bicol Loco Festival sa Albay, nag-arangkada na. Yara asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Iligal na badil asin mga bala nakumpiskar sa sarong empleyado kan LGU Aroroy sa piglatag na PNP checkpoint sa banwaan kan Milagros, Masbate. Si May Arango sa detalye.
Arestado an sarong persona makalihis na makuhaan nin badil asin bala sa PNP checkpoint sa Barangay Bacolod, Milagros, Masbate, alas 8 nin aga kan nakaaging Miyerkules, Mayo 1. Binisto an suspek na sarong 42 anyos na lalaki, residente kan Aroroy, Masbate asin empleyado kan LGU Aroroy. Sigon kay Police Major Luisa Tino, Assistant Chief kan Masbate Police Provincial Office, pinara sa checkpoint kan personahes kan Milagros PNP an suspek huli sa kawaran nin plaka asin kawaran nin helmet. Kan buksan an sling bag para kuhaon an saiyang lisensya, digdi na nasirip kan kapulisan an sarong kalibre 45 badil na may kaibang duwang magasin na parehong kargado nin mga bala.
Naman po, hindi, wala naman po kaming pinipili. Kahit ano pa naman po ang inyong katungkulan sa gobyerno, ay kung talagang may mali po kayong gawa, so kailangan po nilang harapin kung ano man yun.
Nakua man sa suspek an 10 pang bala kun sain mayo man ining naipahiling na mga dokumento.
Kami po ay nananawagan sa publiko, lalong-lalo na po yung mga individual natin dyan na may mga sariling baril na hindi pa rehistrado or expired na ang mga ano nila, dokumento. So, inihiling po namin sa kanila na ito'y iparehistro na.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad an suspek asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Walong kaharungan sa Masbate City natumtom nin kalayo. Labi ₱1 milyon kantidad nin danyos naitala. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Nagkolor abo an porsyon na ini sa Barangay Bapor, Masbate City, makalihis na may magbungkaras digding kasulo pasado alas 12 nin udto kasuodma, Mayo 2. Sigon kay Fire Inspector Angelo Franco Marcaida, an Chief Investigator kan BFP Masbate City, sarong concerned citizen an nagpaabot sainda kan insidente. Na tolos man nindang nirespondihan alagad makosog asin lakop na an kalayo kan pag-abot ninda sa lugar. Entero kayang gibo sa light materials an mga apektadong kaharungan.
Pagpunta, ma'am, doon, pag-report, so pagpunta doon sa area, fire scene, ano na, maitim na usok na po, makapal, saka yung isang bahay po ni, ito nga, nasabi natin na pinagsimulan daw, Narciso Aguilar. Malaki na po yung sunog. Tapos, puro light materials yung katabi, so kaya nagkadamay-damay na po lahat.
Total na walong kaharungan asin 17 pamilya ang apektado kan kasulo na nagdurar nin halos kabangang oras asin uminabot sa ikaduwang alarma. Ala 1:29 nin hapon kan maideklara ining fire out. Sa inisyal na investigasyon kan otoridad, problema sa electrical wiring ang kausa kan insidente na nagwalat nin 1,131,020 pesos na danyos.
Yung mga ma'am, ano, di ba nakakaranas po tayo ng ano, sobrang init ng panahon ngayon. So, panatilihing ano, maging aware tayo sa mga tawag nito, yung mga saksakan natin, appliances, electrical appliances na maaaring i-check lagi. Kasi hindi natin napapansin na pag alis natin sa bahay, eh, di natin nalaman kung meron na ba yung ano, damage na ba yung electrical wires nila o natin sa bahay. Eh, yun po ang maaaring pagmulan din ng sunog kasi ma'am, lalo na sa init ng panahon. So maging maingat na lang po.
Maswerteng mayo man na nakulugan sa nangyaring insidente. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Pinaka-primerong Bicol Loco Festival sa Albay, uminarangkada na kasubagong aga. Iba pang mga dapat abangan sa aktibidad, aramon ta sa report ni Nomer Corporal.
Dagos nang uminarangkada kasubong aga sa Old Legazpi Airport, ang pinaka-primerong Bicol Loco Festival sa Albay kang Ako Bicol Party List. Alas 6 ning aga kang puunan ang aktibidad. Sa paagi kang skydiver na ini na pigwagayway sa ere ang bandera kang Pilipinas, na backdrop ang Bulkan Mayon. Sinundan ini kang pagpalayog ning makukulor na hot air balloons na may manibaybang disenyo. Nagpailing man kan saindang tibay ang mga sertipikadong pilotong ini sa skydiving exhibition. Ang mga vlogger asin magbabarkadang ini, na hali pang Los Angeles, California, nagdayo da sa probinsya ngani personal na madalan ang nasambit na aktibidad.
Yes, Bicol is so beautiful. It's so easy to create content here, and I'm so excited to share it with all our followers and all the fun things to do here.
I wasn't sure what to expect either, but then when we got here, I was like, it's cool to see all the balloons blowing up. And then we got to go in one of the baskets. <laughs> That was a little scary, but it was fun.
Oh, I wasn't sure what it was going to be, but it's like way more amazing. Like we're so close to the volcano, which is really cool.
Mantang ang pamilya Pryor haling Legazpi City, alas 5 pa sana ning aga, nagpila naman da ngani makahiling ning hot air balloons.
It's great. Yaon pa kami nakalinya habang nag-jump itong may flag. Tapos yung, ano yun, writing in the air na ano. Pero maski nasa linya ka, nasa labas ka pang venue, mahihiling mo man. Tas syempre nasa taas.
Ugma si House Committee on Appropriation Chairman asin Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na dagos nang narealisar ang dating pangitorogan niya sa naman para sa probinsya ng Albay. Sabi ni Co, obheto kang Bicol Loco na mas mapabaskog ang turismo sa rehiyon, asin mas mabisto ang Bicol maging sa luwas kang nasyon.
Pigagibo ta po ini para po ma-promote, maaraman kang buong mundo. We're putting Legazpi at the map of tourism. 1998, 1995, nare-realisar ta na po ang satuyang mga plano na nangyayari po ngunyan. And of course, salamat sa Diyos at nangyari po ini.
Presente man sa pagbubukas si Ako Bicol Party List Congressman Attorney Jil Bongalon asin dating kongresista Pido Garbin. Nagpahiling man kang saindang suporta sa aktibidad an iba pang opisyal kang syudad ning Legazpi. Presente man maging ang gobernador kang Camarines Norte, Catanduanes asin Masbate.
Dahil nangangarap kaming mga governors na again, yung sinasabi namin, Bicol naman ang tignan ng ating pong mga kababayan.
Sana ma-advertise ang Bicol tanganing dai man ning ibang pig-aasahan ng Bicolandia kundi ang industriya ng turismo.
I am appealing, not requesting, but appealing to Congressman Co that whenever there will be a purchase of this kind of equipment, and this will be duplicate to not only in Albay, but to the six provinces of Bicol region.
Nakatuwang man digdi kang partido ang ibang stakeholders asin iba pang ahensyas de gobyerno. Arog kang Department of Tourism Bicol. Para kay DOT Bicol Director Herbie Aguas, dakulang bagay ang pagkakarealisar kang Bicol Loco. Apwera kaya sa madara ini ning kadakol na turista. Matao man ini ning trabaho sa mga Bicolano na makakapababa sa employment rate sa rehiyon.
Primero pa man sanang aldaw ngunyan, so talagang samantalahon ta na dai na kita mapasiring sa Pampanga, dai na kita maduman sa Turkey para lang makailing ki hot air balloon. So di na, kita na mismo ang dinayo kang hot air balloon. Talagang samantalahon ta ini, mga tugang. Thank you.
Kasabay kang pagbubukas, pigaabangan man kan mga Bicolano ang libreng konsyertong hatod kang partido, kaiba sa Asia's Popstar Royalty Sarah Geronimo, Bamboo, Ely Buendia, kaibanan si Jericho Rosales. Mientras tanto, mananao man ning mga darakulang papremyo ang partido sa gigibo na konsyerto, arog kang tulong house and lot sa Eco Home sa Puro Legazpi City, na nagkakantidad ning 1.5 milyones pesos. Apwera kaan, mananao man ning 20 motorsiklo, smart TVs, 3-night stay sa Misibis Bay, asin 200,000 pesos na cash prizes via GCash. Kinakaipuhan sana mag-register, asin magpasiring sa concert venue sulot ang wristband. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!